Pangatlo, stand firm in your identity. Magpakatatag ka sa tunay na identity mo. Kung ikaw ay nanampalataya na sa Panginoong Hesus, ikaw ay naging anak na niya. Yayakapin mo katotohanan na ito. Kung paano ka tinitignan ng Diyos at hindi kung paano ka tinitignan ng ibang tao. Ang ibig sabihin, hindi mo kailangan na pagtrabahuhan ang magiging worth o halaga mo dahil ikaw ay mahalagang mahalaga na sa Diyos kasi anak ka niya. It doesn't matter kung anong tingin ng magulang mo sa'yo. Hindi mahalaga kung mababa ang tingin sa'yo ng iyong asawa. Hindi mahalaga kung minamaliit ka nila sa opisina. Hindi mahalaga kung nilalagay ka nila sa ministry na kung saan naliliitan sila sa kakayanan mo. Ang importante ay kung ano ang value mo sa Diyos. Ikaw ay minamahal na anak at hindi ito nakadepende sa performance mo. Tandaan mo ito. Ang value mo ay hindi dahil sa performance kung hindi sa position. Anong iyong position? Ikaw ay anak ng Diyos. Alam mo, ang isang reason kaya nagiging people pleaser ang isang tao ay kapag kinukuha nila sa kapwa nila tao ang kanilang value. Gaya ng kwento ni Puchinello kanina. May silbi ako at mahalaga kapag gusto ako ng mga tao. Pag hindi na, wala na akong kwenta. Kaya tuloy, kahit hindi ka nagsusuot ng baggy pants o slim na pants, magsusuot ka na din para mag-fit in sa iba. Kahit hindi ka sanay sa fashion na yan, okay lang kasi yan ang trending. Kahit hindi ka nagko-coffee shop dahil hindi mo afford ang kape doon, okay lang, tatambay ka din. Kasi yun ang in na in sa mga kaibigan mo. Pati nga sa restaurant na hindi mo kilala, hindi mo mabasa yung menu, hindi mo maintindihan. Sige pa rin, yun ang inaasahan kasi ng tao sa'yo. Yung kotse, alahas, kahit hindi mo kaya, bibilin mo. Kasi cool ang maging kagaya ng iba. Kahit mabaon ka na sa utang, basta maging cool lang. Kahit hindi ka nag-gym kasi mahal, nakabudget na pera mo, kaso nagkayayaan at sinabihan ka na KJ ka kasi, kaya hindi ka sumasama. So ikaw naman, sumama ka. Kahit halos himatayin ka na doon sa gym, kahit hindi mo kaya, sige lang, basta maging part lang ng group. Sa bahay, kahit wala ka namang kakayanan na mag-host ng party, sige lang kasi nakantsawan eh. Tapos kahit ipangutang mo ang panghanda, gagawin mo kasi gusto mo sumabay sa mga tao. At ito din ang inaasahan nila sa'yo. Kaya ayaw mo na, may masasabi sila sa'yo. Bawat nangyayari sa anak mo, lahat ng stages, pinopost mo sa social media. Bakit? Kasi ang mga kaibigan mo ganun din. Nagpo-post din sila ng lahat ng klaseng milestone ng kanilang anak. Grabe!
Busy-busy tayo sa pagpapaligaya sa ating boss, pagpapalugod sa ating asawa, mga anak, ating girlfriend o boyfriend. Gusto natin silang maging masaya kasi gusto mo matanggap ka nila at magustuhan ka nila. Pero ang tanong, ganun ka din ba sa Diyos? Busy ka ba sa pagpapalugod mo sa Diyos at ang lahat ng ginagawa mo para sa glory niya? Kaibigan, tandaan mo ito, kahit kailan, hindi ka magiging in dito sa mundo kahit ano paggawin mong pagsisikap. Bakit? Kasi hindi ito ang totoong tahanan mo. Anak ka ng Diyos at ang tahanan mo ay sa langit. Pangalawa, alalahanin mo na ang expectation ng tao ay nagbabago. Kahit nagawa mo na ang isang bagay na ine-expect niya sa'yo, bukas makalawa, sasabihin niya sa'yo, kulang pa yan. At ang makikita niya, yung mali mo. Kaibigan, walang katapusan na cycle ito. Kaya kapag nangyari ito sa'yo, huwag kang malungkot at ma-depress. Alalahanin mo ang identity mo. Balik ka sa Diyos. Mag-spend ka ng panahon sa Kanya araw-araw. Manalangin ka at magbasa ng Kanyang salita at paalalahanan mo ang iyong sarili kung sino ka at kung sino ang totoong nagmamahal sa'yo ng walang kondisyon. Ang pagpapalugod sa tao ay isang identity issue. Kapag hindi natin kinikilala kung sino tayo, kapag hindi natin kinikilala na anak ka ng Diyos, ay hinahayaan mo ang ibang tao na maging Diyos-Diyosan na magdidictate kung sino ka. Kaya nga, kilalanin mo mabuti ang Diyos at alalahanin mo na ikaw ay anak ng hari ng mga hari. Once na pinanampalatayanan mo na minamahal ka at pinili ng Diyos, suddenly, ang buhay mo nagkaroon na ng meaning, nagkaroon na ng purpose at direction. Bakit? Kasi alam mo na malaki ang Diyos na tatay mo sa langit. At dahil malaki siya, malaki din ang plano niya para sa iyo. At hindi mo kailangan ang maliliit na walang kabuluhang pagtingin sa iyo ng tao. Kapag niyakap mo ang identity mo na anak ka ng Diyos, hindi ka na matatakot sa future at sa kung anong sasabihin ng iba sa iyo. Kasi ang security mo ay nasa Diyos. Kung maninindigan ka sa pagiging anak mo ng Diyos, ang mangyayari, yung emptiness mo na dati ang nagpupuno ay ang mga tao, ngayon iba na. Ang Diyos na ang nagbibigay ng kagalakan sa'yo. Kasi alam mo na hindi ka random o tsamba na bigla na lang sumulpot dito sa lupa, kundi ikaw ay pinlano ng Diyos. Sabi nga sa Psalms 139:14, pinupuri ko kayo dahil kahanga-hanga ang pagkalikha nyo sa akin. Nalalaman ko na ang inyong mga gawa ay tunay na kahanga-hanga. Maaring ang balat mo ay brown, hindi ka matangkad, parang ipinanganak na walang talent, pero kaibigan, hindi nagkamali ang Diyos sa'yo. Kung ang ibang tao nire-reject ka, ang Diyos tanggap ka. Kaya nga simulan mo i-appreciate ang pagkalikha sa'yo ng Diyos. Kaibigan, kailan mo pinuri ang Diyos dahil hangang-hanga ka sa pagkalikha niya sa'yo?
Sino ang pinaghuhugutan mo ng approval at pagmamahal? Ganyan din ang problema nila Pablo noon sa iglesia sa Galatia. Hindi lahat magandang opinion para kay Pablo. Grabe, si Pablo na napakasipag sa ministry, halos kalahati niya ng New Testament books, siya ang sumulat. Pero tignan mo, hindi lahat pala kaya niyang i-please. Sobrang liberating nito kasi ang ibig sabihin, kahit anong dami ng accomplishment mo, ay sa mata ng tao, hindi pa yan sapat. Maaari pa rin hindi ma-please sa'yo ang iba. Kaya wag mo i-attempt na kunin yung value mo sa mga tao sa pamamagitan ng pagpiplease sa kanila. Dahil mabibigo ka. Kung ang Panginoong Hesus hindi na-please ang lahat ng tao, ay lalo na tayo. Kaya sabi ni Pablo sa Galatians 1:10, huwag ninyong isipin na ang nais ko ay malugod sa akin ang tao. Hindi. Ang nais ko ay malugod sa akin ang Diyos. Kung ang ikakalugod ng tao ang hinahanap ko, hindi ako tunay na lingkod ni Kristo. Bakit si Pablo hindi nalulugod sa patibong ng people pleasing? Kasi ayon sa talata, sabi niya, ang nais ko ay malugod sa akin ang Diyos. Ang pinaluluguran ni Pablo ay ang Diyos. Alam niya na siya ay anak ng Diyos at hindi niya kailangan ng papuri ng iba. Sabi ni Leonard Sweet, if your identity is found in Christ, then it matters less and less what people think of you. Kaibigan, ini-imagine mo ba na sana ikaw ang taong hindi naaapektuhan ng opinion ng iba? Stand firm in your identity. May nagsabi, when we try to please everybody, we end up pleasing nobody. Kaya nga, ihinto natin yung ating pag-compare sa iba. Bakit? Kasi unfair ito sa kanila. Bakit unfair sa kanila? Eh, kino-compare ko lang naman ang aking sarili sa kanila. Kasi kapag nagko-compare tayo, magsisimula na tayong mainggit. At kapag nainggit tayo sa kung anong itsura nila, anong suot nila, sasakyan na gamit nila at iba pa, magsisimula na tayo magalit sa kanila. Hindi na natin sila ma-appreciate bilang mga taong minamahal ng Diyos. Unfair ito para sa kanila. Tapos kapag nagko-compare ka din sa iba, alam mo, unfair din ito para sa'yo. Kasi nililimit mo ang plano ng Diyos sa'yo. Kasi ang gusto mong maabot ay ang kagaya ng buhay ng taong pinagkukumparahan mo. Tandaan mo ito. Ikaw ay anak ng Diyos. May magandang plano siya sa'yo. Pero hindi niya magagawa kasi ang akala mo, ang standard ay yung tao na gusto mong i-please.
Kaibigan, may plano at purpose ang Diyos sa bawat isa sa atin at hindi mo ito mai-imagine kung gaano ito kalaki kung palagi ka na lang nakatingin sa iba, kino-compare mo yung sarili mo sa kanila. Simulan mo tigilan ang pagtingin sa plano ng Diyos para sa ibang tao, kundi simulan mo tignan ang plano ng Diyos para sa iyo. Maging tapat ka na tuparin ito sa buhay mo. Ang ganda ng illustration ni Dr. Larry Petton. Sabi niya, kung ikaw ay na kay Kristo, alalahanin mo ang mga ito bilang iyong identity. Pag alam mo ito, magkakaroon ka ng kalayaan sa pagpapalugod sa iba. Kaibigan, sabihin mo ito sa sarili mo, I am loved, I am accepted, I am a child of God, I am Jesus' friend, I am a joint heir with Jesus, sharing His inheritance with Him. I am united with God and one spirit with Him. I am a temple of God, His Spirit and His life lives in me. I am a member of Christ's body. I am a saint. I am redeemed and forgiven. I am complete in Jesus Christ. I am free from condemnation. I am a new creation because I am in Christ. I am chosen of God, holy and dearly loved. I am established, anointed, and sealed by God. I do not have a spirit of fear, but of love, power, and a sound mind. I am God's co-worker. I am seated in heavenly places with Christ. I have direct access to God. I am chosen to bear fruit. I am one of God's living stones being built up in Christ as a spiritual house. I have been given exceedingly great and precious promises by God by which I share His nature. I can always know the presence of God because He never leaves me. God works in me to help me do the things He wants me to do. I can ask God for wisdom and He will give me what I need. Kaibigan, hindi ka kung ano ang sinasabi ng iba, kundi ikaw ay kung ano ang sinasabi ng Diyos sa iyo. Piliin mo ang kung anong sinasabi ng Diyos sa iyo at makakawala ka sa pagpapalugod sa ibang tao. Nais kong hamunin ka ngayon, kaibigan. Kanino mo iaalay ang buhay mo? Sa tao o sa Diyos? Kailan mo hahayaan na ang Diyos ang maging tunay na Panginoon ng iyong buhay? Ang kaligtasan at tunay na kalayaan ay matatagpuan lamang sa Panginoong Hesus. Handa ka bang ipagpalit ang pansamantalang papuri ng tao para sa walang hanggang kaligtasan na inaalok ng Panginoong Hesus sa iyo? Kaibigan, tatanggapin mo ba si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas?
Upang ang kanyang approval lamang ang hanapin mo mula ngayon? Kung ito nais ng puso mo, ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo ito sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga'y binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Salamat sa iyong pag-ibig at kaligtasan. Amen. Kung ipinalangin mo ito ng may pananampalataya, ay nagsimula ka na ngayon ng isang bagong buhay kay Kristo. Magpatuloy ka sa pagkilala sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin, pagbabasa ng Kanyang salita, at pagsama sa isang community ng mga nananampalataya sa Kanya. Sa ating pagtatapos, iwan ko ito sa inyo. God's approval is what matters. If our goal is to hear others say, "Well done," we won't do what we need to do to hear Him say it. Kaibigan, sa pagtatapos ng buhay mo dito sa mundo, sinong gusto mo magsabi sa iyo ng "Well done, good and faithful servant"? Ang Diyos o ang tao? Kung ang Diyos ang gusto mo magsabi sa iyo nito, simulan mo tigilan ang pag-please sa ibang tao kasi hindi mo magagawa yung mga ipapagawa sa iyo ng Diyos at hindi mo maririnig na tawagin ka niyang tapat. So, paano mo titigilan ang pagpapalugod sa iba? Una, serve to please God. Kung maglilingkod ka, sisiguraduhin mo na kaya mo ginagawa ang paglilingkod ay hindi para umani ng papuri at makaramdam ng pagiging mas superior sa mga taong humahanga sa iyo. Kundi sa kabaliktaran ay maglilingkod ka para ang mga mata at puso ng tao ay ibaling nila sa Diyos dahil nakita nila ang glory at pagmamahal ng Diyos. Pangalawa, live for God's approval. Wala kang ibang pagkukunan ng magiging value mo bilang tao kundi ang Diyos lamang. Hindi mo ito kukunin sa opinion ng ibang tao. At pangatlo, stand firm in your identity. Kung ikaw ay nanampalataya na sa Panginoong Hesus, ikaw ay naging anak na niya. Yakapin mo ang katotohanan kung paano ka tinitignan ng Diyos at hindi kung paano ka tinitignan ng ibang tao. At pag ginagawa mo ito, makakalaya ka sa pagpapalugod sa ibang tao. God bless.